Hanggang sa ano po, nabalitaan ko din na mainanakan na din po siya.
Ay, may in- tapos iniwan ka, may inanakan siyang iba.
Opo. Nakalipas ng ilang ilang taon po, may pumasok din po sa buhay ko. <clears throat> Ligaw din po siya. Nakita ko, nakita ko, ko lang din po siya sa Facebook.
Mm-mm.
Ligaw po. Tapos, doon na rin po sa bahay nila. Hanggang na, nabuntis din po ako.
Mm.
Buntis na po ako. May kasama po siya. Ang laki ng trauma ko po doon kasi akala ko siya na talaga eh.
Akala mo siya na sa pangalawa.
Maraming pong salamat, kuya. Maraming pong salamat.
<laughs> Pati ako naiiyak sa'yo eh. <laughs> So ayan mga kababayan, mga kabarangay, pangatlong araw po ng Team Daddy Frankie dito sa Anda, Pangasinan. Kung natatandaan nyo mga kababayan, yung uh, bata na si Rosalie, fifteen years old, dalawang beses po naanakan. Ibig sabihin, dalawang beses po siyang nagkamali. Pero ayon sa kanya, nangyari yon dahil lagi siyang umaalis sa kanilang bahay dahil ayaw po niya marinig yung pag-aaway ng kanyang mga magulang. Pero sa kanyang pag-alis sa bahay ay mas napunta siya sa hindi magandang kapalaran. Kaya ngayon mga kababayan, bago ako tumungo or bumalik ng Maynila, <clears throat> ay babalikan namin si Rosalie. Dahil naawa si Daddy Frankie sa kanya, kaya bumili kami ng kaunting grocery para bago kami bumalik ay maabutan at matulungan pa natin. Mga kababayan, samahan niyo po ako at uh, kumustahin natin at makapag-abot tayo ulit ng kaunting tulong kay Rosalie. Uh, fifteen years old po yan mga kababayan, nag, nagkaroon ng anak. Kaya tara! Okay ka na, Kuya Rizky?
Yes, sir.
Okay, ingat sa pagdadrive ha. Ayan, puntahan muna natin si Rosalie. Ayan mga kababayan, samahan niyo po kami. Ay, hindi ba si Rosalie yan? Yung nagtitinda?
Parang.
Kausapin mo nga, Rizky, sabihin mo papunta tayo sa bahay niya.
Oo nga, ito yun.
Ah, siya, siya nga.
Eh, ikaw si Rosalie? Ah, siya nga.
Oo, sige, sabihin mo papunta tayo sa bahay.
Papunta kami sa ano, sa bahay niyo.
Kasi ako, mga gulay po, tapos ano po, talaba po.
Ano yung tinda mo? Talaba?
Tapos meron din po.
Malayo pa ba bahay nila dito? Malapit na, di ba?
Saan ba sa inyo? Doon lang yun, di ba?
Opo, doon lang. Papunta po kasi po ako doon, magtinda po kasi wala po kaming ano eh.
Anong ano natin?
Pambili.
Di.
Ha?
Anong gagawin?
Magtitinda siya?
Titinda raw siya talaba eh.
Ano?
Ano
Ah, teka. Rosalie! Ah, papunta kami sa bahay niyo eh. Pwede bang uwi ka muna?
po?
Ha?
Sige.
Okay lang?
Opo.
O sige, sino kasama mo yung anak mo? Ang init-init.
Oo, tabi mo baka tama.
Nagtitinda ka pala?
Opo. Wala po kasi kaming pambili ng ano. Hmm, may sakit po kasi yung anak ko sa tainga po.
Ah. O sige, sige. Ay, nako. Paano to? Malapit pa naman yung bahay niyo, di ba?
Opo.
Sige, gusto mo sumabay sa amin?
Sige po.
Sabay ka na lang sa amin. Alika, alika.
Pwede na dyan sa gilid. Dito lang.
O, dito, dito. Pas, buksan.
Ikot ka, ikot ka din. Ikot ka dito sa kabila. Dito, sige, ikot ka, ikot ka.
Sakay na natin mga kababayan kasi may... Ayan. Ay. Ano yung mga tinda mo? Dito, dito yung anak mo.
Talaba po.
Talaba.
Tapos bulaklak po na ako.
Ah. Bukat.
O, mabuti nasalubong ka namin.
Ayan po, ang init.
Ha?
Ang init.
Mainit, oo. Ilang taon na to anak mo?
Dalawa po.
Dalawa. O, sige. Pupunta, ah, pabalik na kasi kami ng Maynila. Kaya lang naisipan kong ah, ah, puntahan ka muna <clears throat> para may dala kasi akong konting grocery. Makatulong man lang sa'yo. No? Lagi-lagi ka nagtitinda?
Opo.
Kaya pala ang itim-itim mo na. Na tinan mo ang init-init.
Para po makatulong.
O, dapat pag magtinda ka, yung malamig pa, umaga pa. Tapos dapat di mo nakasama anak mo.
Ano, gusto umiiyak po kasi kaya sinama ko na po.
Eh di mahihirapan. No? Tignan mo, pati siya sunog na sunog. Di ba? Tapos umaga malamig pa, tapos sa hapon pag malamig din, para hindi kayo masyadong init na init. Tapos sino nagbabantay doon sa isa mong anak?
Si mama ko po.
Ay, yung mama mo, buti nandoon.
Opo.
Okay. Oh, hello Ading. Hello baby. Ano pangalan mo?
Mark Harvey po.
Ha? Hindi marunong pa magsalita.
Hindi pa po.
Hindi pa. Ilang taon siya? Dalawa? Dalawa na. Liit-liit pa. Talaga naman. Saan yung bahay niyo? Ay, ito na yun.
Okay po.
Oh, sige, itabi mo doon. Itabi mo. Doon sa malamig. Huwag sa mainit. Yan, ikaw una bumaba, Sam. Baba na kayo. Tara. Kuya Bal, padala yung grocery.
Opo.
Ayan. Ay, yung paninda nila.
Bye, oh.
Oh.
Mag-uumpisa ka palang magtinda. Oh, buti na lang inabot ka pa namin. Halika. Gusto mo ako na lang magbitbit yan. Ay, mabigat din. Ayan, ilapag ko muna dito. Ayop. As, oh, sige, dito muna, Kuya Bal. Sino kasama mo sa bahay?
Sila mama ko po.
Ah, nandyan mama mo? O, sige, tuloy tayo sa bahay. Pwede ba?
Tuloy po kayo. Pasok po kayo, Daddy.
Oo, sige, sige. Okay. Andyan ba nanay mo? O, sige, ingat. Baka malaglag yung anak mo.
Kayo.
O, sige lang, sige lang. Iayos mo muna yung dapat mo ayusin.
Ma, andito sila ma, tumulong sa akin po kahapon.
Ah, ah.
Sila Daddy.
Ah, Rosalie, halika, saglit lang. Okay lang, idikit ko tong ano, mic sa inyo. Okay. Nandyan nanay mo? Hello po. Nay, magandang tanghali po.
Pasok po kayo.
Ha? Pwede ba dito na lang tayo sa labas? Okay lang? Kumusta po kayo, Nay? Ala, baka malaglag na naman ako dito ah.
Ay,
Nay, galing na po kami dito kahapon. Kahapon ba yun o isang araw?
nagbenta ako kasi ng suso, sir, doon.
Nagbebenta kayo. O, ano pangalan ni Nanay?
Mary Ann.
Nanay Mary Ann. Sige, doon tayo sa loob na lang. Kasi baka gumuho na naman to. No? Yan, papasok po ako, Nay.
Sige po, sir, pasok.
Oo.
Para pasensya na lang sa barong-barong.
Oo.
<laughs>
Sige, upo tayo, Nay, para mapag-usap.
Pasensya na po.
Ah, dito tatabi ako kay Nanay. Ala.
La, sir.
Ala, lapit ka dito, anak. Ayan. Okay lang, huwag kayong matakot sa akin, Nay, ha?
Po, sir.
Okay, kunin ko yung mic para dito na lang.
Ay, sorry. Nay, ah, siguro naman nakwento na ni Rosalie, no?
Opo, sir.
Na galing kami dito nakaraang araw. At ah, natagpuan namin tong bahay ninyo dito kaya nagka, naglakas loob po ako na kausapin yung mga taong nakatira dito, which is ah, anak niyo po ang nadatnan ko kaha nakaraang araw.
Sir.
Ano pangalan ni Nanay?
Mary Ann.
Nanay Mary Ann, kumusta po kayo?
Ito, sir. <laughs> Hirap pa rin.
Ilang taon na po kayo?
fifty, fifty-two, sir.
fifty-two. Ilan po anak niyo?
Sampu.
Sampo. Pang ilan po si...
Bunso.
Ay, pinakabunso. So lahat ng anak niyo may asawa na po ba? May asawa na.
Pero wala silang, wala silang magulang.
Anong walang magulang? Kayo po ang magulang, di ba?
Hindi ang mga anak niya.
Ay, yung mga, yung mga anak ng anak nyo, walang tatay.
Po, sir. Iniwan.
Opo, nakwento niyo po sa akin kahapon at uh, naawa ako, napaiyak ako. Kaya bumalik ako dito kasi bumili ako ng uh, grocery para sa kanya.
Sir,
Paano nga ba nangyari na? Eh, bakit nagkaganon?
kasi sir, sabi nila, sir, may binata sila. Hindi naman pala may asawa.
Oh.
Siyempre, ito naman, siyempre, nag-ano siya ng ano, nagtiwala naman siya. Pero wala rin. Binano yung mga anak niya.
Mm-hmm. Ito yung anak niyang bunso.
Sir.
Ito yung panganay. Lalaki, tsaka babae. Dalawang taon.
Tatlo po, sir.
Ay, tatlo na to.
Ay, dalawa pa.
Dalawa. Tapos ito, isang taon, babae naman.
Isa lang. Opo, sir.
Paano nga ba kasi nangyari na eh? Bakit hindi nyo na-monitor yung anak ninyo? Eh, sabi, ayon sa kanya kasi na, fifteen years old nung mabuntis siya, nung manganak siya. Bakit po?
Kasi hindi ko namin kung saan kung anong ano nangyari, sir.
Mm, hindi nyo alam.
Kasi ano,
Asan po asawa nyo?
sa dagat po, sir.
Anang, yan ang hanap buhay nyo po.
Ngayon, nahiram siya ng bangka, sir.
Mm-mm.
Kaya nakapunta siya.
Mangisda.
Opo.
Anong oras ang uwi?
Mamayang alas singko po, sir.
Alas singko. Anong oras umalis?
Kaninang, uh, sir, alas otso.
Alas otso na umaga.
Opo, sir.
So alas singko, may dala na siyang isda.
Opo, sir.
Usually, mga magkano naiuwi niya pag ano, magkano kinikita niya. Halimbawa, gagagaya ngayon, alis ng eight ng A M, umaga. Tapos babat darating na alas singko, gaano karami yung kita ni tatay?
Kunti lang, sir. Kulang pa sa amin lahat.
Hmm.
Kung minsan, singkwenta. Kung minsan, wala.
fifty, fifty pesos?
Opo.
Paano? Paano? Bakit singkwenta lang?
Kasi kukunti lang nakukuha niya, sir.
Ano bang gamit niya panghuli?
Yung nylon, ano, sir, kawil.
Kawil? Namimingwit lang?
Opo, sir.
Mm, okay.
Bira naman ang dawit.
So sana swertehin siya sa araw na ito, maraming mahuling isda, ano?
Po, sir. Sana po, sir.
Tapos kayo naman, ano naman ang trabaho niyo po?
Nagtitinda ng mga talaba kung ano, mga suso. Tapos pag may nagtawag sa akin maglaba, maglaba, sir. Yun lang.
Nay, matanong ko lang, huwag mong mamasamain. Sampu yung anak ninyo. Dito, ito yung bahay niyo po.
Po, sir.
Wala nang kwarto na yun, butas-butas na. Paano niyo nagawa yung sampung anak?
<laughs> Lipat-lipat ng bahay po.
Ah, ah lipat-lipat ng bahay. Ilang taon na po yung panganay niyo, Nay?
Ano na po, mga thirty-nine na si ate mo. thirty-nine na po.
thirty-nine yung panganay. So lahat talaga may asawa na po.
Opo, sir. Kaya lang dito pa sila yung mga iba.
Yung iba dito rin nakapisan sa inyo.
Pag matulog kami parang sardinas.
Pag natulog kayo, parang sardinas dito.
Sir.
Bakit?
Walang higaan, sir.
Walang higaan. Tapos si, ano pangalan mo? Rosalie. Si Rosalie nandito rin. Lalong dumami nung nagkaanak siya ng dalawa.
Oh, sir, daw dumami sila.
Anong masasabi mo na doon sa una niyang asawa tsaka pangalawa?
Wala na siya dito, sir. Hindi namin alam kung hindi na sila nagparamdam.
Hindi niyo na. Hmm. Nay, paano nga bang nangyari? Bakit fifteen years old pa lang yung anak niyong si Rosalie is nanganak na, nabuntis na? Pwede ba namin malaman yung kwento ng buhay niya talaga? Kasi nung na, nakakwentuhan ko siya, naaawa ako sa kanya na parang nag-iisip din ako na sinasabi ko at age of fifteen, parang napabayaan. So pwede ba ikwento mo sa amin, Nay, kung ano yung simula?
Sir. Kasi, sir, nung nag-aaral siya, sabi ko mag-aral kayong mabuti.
Oo.
Ta wala tayong may pamana sa inyo. Yan ang sabi ko sa kanya. Tapos pag aalis siya, naipunta ako sa ano, barkada ko. Sabi niya, bakit, anong gawin niyo? Gumawa kami ng ano, ganito, sabi niya, sir. Hindi ko naman, siyempre, sir, ano naman ko na siya, ta magawa nila ng project nila daw.
Mm-mm.
Pero, pero hindi ko na rin na ano na ganyan pala ang nangyari sa kanya na kung ginagawa niya, hindi namin alam. Pero pinagsasabihan namin siya palagi na huwag kang, kahit nalalayas ka, kung wala ka, huwag kang magawa ng kahit ano lang, huwag masama yung ginagawa mo.
Mm-mm.
Sabi ko, Yun sa ito naman, ang tigas ng ulo niya. Pinagsasabihan namin palagi siya.
Mm.
Pinapalo ko pa nga yan, sir. Kaya talagang matigas ang ulo niya talaga.
Mm. Mm.
Sabi ko, mag-ano ka na, yung magbago ka na, Rosli, Rosalyn, dahil may anak ka na ng isa, sabi ko.
Mm.
Bata ka pa, may anak ka na.
Oh.
Sabi ko, kaya i-ano mo na yung sarili mo, ta may anak ka na. Sabi ko sa kanya. Oo, Nay, sabi niya naman, sir, yun ang ano ko.
Oh.
Oh, sabi mo, sinabi mo yan, huwag ka nang magawa ng kahit isang beses na nga hindi na maganda. Sabi ko sa kanya, opo, nanay, sabi niya. Pag gawin mo pa yan, ewan ko, Rosalyn, sabi ko sa kanya, magpakamatay na lang ako, sabi ko, sarak, pag gawin mo pa, sabi ko sa kanya.
Mm.
Kaya ito naman, hindi na, ano, tapos, pag ano, magtiwala na naman kami sa kanya, dali-dali niya yung anak niya na naman, sabi ko, wag, na, wag ka nang ano, dito ka na lang sa bahay, magtalaba ako, o magtinda ka, para may pambili tayo ng mga ano, pagkain natin.
Mm.
Sabi ko sa kanya, nagtitinda rin siya.
Nagtitinda siya.
Opo.
Kaya lang ang problema na eh, nagkaroon na naman ng pangalawang anak.
Yun na naman.
Anong nasabi mo sa kanya nung...
Ay, muntik na ko siyang, ano, sir, muntik ko na nga siyang hindi na ano, yung ayaw ko na siyang makita ganyan. Kung, dahil nahiya na kami sa mga tao nga yung ginawa niya.
Mm.
Siyempre, sabi-sabihin nila mga, alam mo na yung mga tao dito.
Bakit ba ng mga tao na eh?
Sinasabi nila, nabuntis na naman, nakabun- nabuntis na, hindi pa siya nagano, magano na, nabubuntis na naman, sabi niya, mga anak na naman, ang hirap-hirap na nga ang buhay nila, nanay niya, paghanap buhay nila, sabi niya.
Mm.
Tapos ganyan pang ginagawa niya, sabi nila, eh, hindi ko naman, ano na, pinagsasabihan yung anak ko, talagang ang tigas ng ulo niya, sabi ko sa kanya.
Mm. Mm.
Kaya yan na naman, nagawa na naman ng isa. Sabi ko, ay, talagang hindi ko na kaya, Rosalyn, ang ginagawa mo. Sabi ko sa kanya, dito ka na lang sa bahay, nakadalawa ka na. Sabi ko, magtitinda na lang tayo ng mga talaba.
Mm.
Magunguha na lang tayo ng talaba para para mag, may pambili tayong pambuhay natin. Ang dami-dami na natin, <laughs> sabi ko. Eh, ganyan pa nga na buhay ng tatay nyo. Kunti-kunti pa lang, sabi ko.
Mm.
Tapos gawin mo pa, sabi ko sa kanya. Kaya mag-isip ka ng mabuti, Rosalyn, sabi ko sa kanya. Isipin mo na dalawa na yung anak mo, sabi. Tapos yung mga tatay, mga yan, sabi ko, sabihin mo, sister sila, para may ano ka na, mapabili ng mga gamit nila, sabi ko sa, sa kanya.
Mm.
<laughs>
Mm.
Hindi ba siya sinustentuhan ay kahit konti?
Hindi, hindi po, sir. Kaya pina, sabi ko nga, yan mo yung mga mga magulang nila para sustento sila.
Hmm.
Alam naman nila ang hirap natin ng buhay.
Nay, ah, mapapanood ito ng mga tatay ng anak ni Rosalie. Ano nga mensahe or gusto mong iparating sa mga tatay ng anak ni Rosalie?
Sana po, ano, sustento sila kahit ano, kahit kunti sana.
Ano ba pangalan ng unang nakaanak sa kanya? Kilala mo, Nay?
Kilala niya po.
Kayo po, hindi nyo kilala?
Hindi po.
Hindi. Yung pangalawa, hindi nyo rin kilala?
Hindi po, sir.
Hmm. Hmm, Rosalie, hindi naman pala nagkulang ng paalala sa iyo ang nanay mo. No? Nakikita mo ba kung gaano kasakit? Nakikita mo ba kung gaano kahirap para sa isang magulang? Yung mapapariwara, yung nakikita nilang nagkaganyan ng anak nila? Paano ngayon? Anong gagawin mo? Anong, anong sasabihin mo kay nanay? Tingnan mo, oh, umiiyak si nanay, napakasakit sa dibdib kahit na nandyan na yan. Pero mararamdaman mo talaga kay nanay habang umiiyak siya na hindi niya matanggap yung nangyari sa'yo. Anong papangako mo kay nanay? Kasi andyan na yan. Di ba? Pero ang dapat gawin natin is matuto na tayo. Kaya nang sinabi ko, bata ka pa, may tsura ka. Ayusin mo yung buhay mo, tayin mo kung ano yung darating, no? So ano sasabihin mo kay nanay?
Sabi ko lang po ano, <clears throat> tutulungan ko po sila, hindi, hindi na po ako makikipagbarkada po. Tutulungan ko na po sila magtinda. Tsaka pinapangako ko po kay nila mama na kapag sila din mangailangan, kapag matanda na po sila, ako po yung tutulong sa kanila. Alagaan ko po sila. Hindi, hindi ko po sila iiwan.
Mm-hmm.
Alagaan ko po sila ganun sa pag-alaga nila sa akin nung bata po ako. Hindi ko po sila pababayaan.
Mm-hmm.
Hanggang ngayon po, tutulungan at tutulungan ko pa din po sila.
Mm-hmm.
Para po hindi naman po ako maging masyadong pabigat po.
Mm-hmm. Kaya ka nagtitinda.
Opo.
Mm-hmm. Oo, sipagan mo lang. Ha?
Opo.
Gawin mo sanang inspirasyon yung mga nangyari sa buhay mo. Pero sana, yon hindi na magiging tatlo pa.
Opo.
Bata ka pa eh. Huwag mong madaliin ang panahon. Laging nandyan naman si ma- nanay mo.
Hmm.
Alam kong magagabayan ka nila, ha?
Opo.
Ayan, salamat at uh, nakabalik kami dito mga kababayan. Asaan yung ano, yung grocery? Ay, ayaw ko na umiyak mga kababayan. Ito lang po yung reason kung bakit uh, bumalik ako dito. Gusto ko lang kayong uh, padalhan ng grocery kasi nakita ko yung mga bata. Ayan, na medyo ano, medyo pasensya na kayo. Kunti lang to. Mga bata kasi nakita kong mga payat. Ayan, ano ba itong mga to? Mga pinagbibili ng mga kasama ko. Ayan, gamit sa kusina, mga sabon. Hindi kaya malaglag sa baba. Ayan. Ano to? Sabon, ah, mantika? Ay, hindi. Oil. Tapos, ayan, mga tinapay ng mga bata. O, anak, kain ka.
Thank you po.
O, gatas. No?
Mhm.
Ayan.
Po.
Tinapay, baby. Ayan. Kita nyo mga kababayan kung gaano kahirap ang buhay dito. Tsaka may mga kape, ha? Ayan. Labas natin mga kababayan para makita. No? Eh, gusto ko mga kababayan medyo magkalaman yung mga anak ni Rosalie kasi ang liliit pa. Dalawang taon pero ang liit pa niya. No? Tapos may mga kaunting sardinas, no? Ayan. Ay. Opya. Opya. Ayan. Rosalie, magkano naman ang uh, kinikita mo sa pagtitinda araw-araw?
Minsan po two hundred po.
Paghapon na yon.
Opo.
Mm. O, di ba yung two hundred, malaking bagay na rin yon. Pambili ng bigas, ulam, tapos si nanay nagtitinda rin. Alam nyo kahit na ganun lang, basta magkakasama kayo, mga karaos at mga karaos din.
Opo.
No? Okay, salamat Nay at uh, nakilala ko kayo at uh, inabot ko rin kayo dito, ano? So, pasensya na po kayo sa dala ko. Uh, sunod na mga buwan or what, baka makabalik kami ulit dito.
Thank you, sir. Maraming salamat.
At uh, mamonitor natin si Rosalie. Sana pangako mo, Rosalie, ha?
Opo.
Makikipagtulungan ka na sa nanay mo, huwag ka na makikipagbarkada, ha?
Opo.
Bata ka pa, tapos magbigay ako ng ano, ng budget ulit. Bahala na po kayo.
Hmm? Kay nanay ko naman to ibigay kasi nung nakaraang araw punta ako rito. Anong ginawa mo dun sa perang binigay ko?
Pinambili ko po ng ano, mga pagkain din po nila.
Pagkain nyo dito.
First mga.
Pampers po, bigas.
Ah, pampers. Oh, ito na, three thousand. Sa inyo ko naman ibigay.
Thank you, sir.
Para makatulong naman, no?
Thank you.
Oo.
Maraming salamat sa inyo lahat.
Ano masasabi ni nanay?
Salamat po. Thank you sa lalo na sa Panginoon.
Okay. Hmm? Nay, matanong ko lang, gaano mo kamahal yung mga anak mo?
Mahal ko sila. Mahal na mahal po.
Mm-mm. Siyempre, walang magulang na hindi magmamahal sa anak.
Po, sir.
Alam ko po yan, Nay. Nararamdaman kita. Pero gusto ko lang kasing marinig ni Rosalie. At gusto ko ring malaman kay Rosalie kung gaano nga ba niya kamahal ang kanyang ina. Rosalie, gaano mo kamahal si nanay?
Mahal ko po. Mahal na mahal ko po siya. Higit pa sa buhay ko po.
Very good. Paano mo ipaparamdam yung pagmamahal mo kay nanay?
Babawi na po ako sa kanila, tutulong na po ako sa ano, ginagawa po nila.
Okay, very good. Pero alam mo, para maiparamdam mo yung totoong pagmamahal mo kay nanay, dahil bata ka pa, kailangan sundin mo yung mga payo nila parati.
Oh.
Ha? Lagi mong susundin ang magulang mo.
Opo.
At pakamamahalin mo yung mga magulang mo, tsaka mga anak mo, mga kapatid mo. Ha? Para magkaroon ka ng blessing, magkaroon ka ng biyaya. At lagi kang magpipray kay God, ha? Maraming maraming salamat po sa inyo na hindi na po kami magtatagal, ha?
Salamat po, sir.
Okay.
Salamat po, Daddy.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Pasalamat po ako sa Panginoon dahil muli kong nabalikan ang pamilyang ito. At uh, naawa rin po si Daddy Frankie dahil sa sobrang hirap po ng kanilang uh, pinagdadaanan. Pero loobin sana ng Panginoon mga kababayan na makabalik pa kami dito at kung ano pa ang pwedeng maitulong ni Daddy Frankie. Thank you so much po, Nay. God bless po.